Isang misis kinabahan dahil sa marami at naglalakihang parcels na dinideliver sa kanilang bahay kahit wala naman siyang inorder. Kung saan ito nanggagaling, alamin. Dahil sa talamak na scamming at delivery prank sa panahon ngayon, sino ba naman ang hindi kakabahan kung bigla ka na lang may dumating na parcel o parcels sa iyong bahay kahit na wala ka namang binibili? Tulad na lang ng isang misis na nagulantang sa sunod-sunod na parcels na ibinaba ng delivery man sa kanilang pintuan kahit na wala naman siyang chinek out. Kung ano ang mga sumunod na pangyayari, eto. Sa isang video, makikitang magka-video call ang mag-asawa na sina Che, isang housewife, at Ryan na isang MC taxi driver na nag-uusap tungkol sa mga nagdatingan na parcel sa kanilang bahay. Wala namang idineliver na parcel na hindi pa bayad. Sadyang nagtaka lang si Che kung bakit merong dumating na marami at naglalaki ang mga parcels sa kanilang bahay. Samantala, wala naman daw siyang chinek out sa mga online shopping applications at ganun din ang kanyang mister. Sinabi ni Che na wala siyang maipambabayad sa mga deliveries at nang tanungin ang delivery man kung magkano ang total, sinabi nito na bayad na ang lahat ng parcels. Gayunpaman, desidido na si Che na ibalik na lang ang mga parcel, ngunit agad siyang pinigilan ng kanyang mister at inamin na binili niya ang mga yon dahil alam nito na isa yon sa mga magpapasaya sa kanya. Ang mga parcel pala, ang nilalaman nun ay ang mga in-add to cart noon ni Che at binili rin ni Ryan dahil nakatanggap daw siya ng bonus. Ayon sa couple, love language raw talaga nila ang paggawa ng mga surprises sa isa't isa. Sa katunayan, matapos ang isang buong araw ng pagtatrabaho ay nag-uuwi si Ryan ng pagkain o di naman kaya mga groceries. Inakon din daw nito noon ang paglalaba nang magkaroon ng sugat sa kamay ang kanyang misis. Para kay Ryan, ito ang paraan niya para maipakita ang appreciation sa kanyang housewife. Dahil kung tutuusin ay mas mahirap pa raw ang ginagawa ng mga ito kahit na nasa loob lang sila ng bahay. Ikaw, sa paanong paraan mo ini-express ang pagmamahal mo sa partner mo?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.